Araw, mga kababayan. Pag-uusapan po natin bakit hindi sumama si Liza Marcos sa Amerika. At ang kongresista na galit na galit dito sa Dolomites. Kaya gusto daw paimbestigahan dahil posibleng may corruption, uh, posibleng hindi dumaan, dumaan daw sa tamang proseso at hindi maganda ang plano. Imagine nyo ha, sa lahat ng mga Pilipino, mukhang sila lang itong mga bayaran na kongresista no, na galit na galit sa mga Duterte. Tandaan natin kung sino yung mga galit sa mga Duterte. Yung mga pinagsisibak dahil corrupt, magnanakaw, sinungaling, yung mga adik na naapektuhan ang kanilang pagsisingot at mga drug lord, mga drug protector, no? At yung mga illegal na gumagawa uh, sa ating bansa, yung hindi lumalaban ng patas. Ito sila yung mga galit sa mga Duterte. Kaya kung galit sila sa mga Duterte, tingnan, tingnan nyo yung background ng kanilang uh, pagkatao. Matitrace mo kung anong klase may pagkatao sila. Kaya malalaman mo agad, ah, okay. Kaya pala sila galit sa mga Duterte. Okay, uh, puntahan natin muna itong kay Liza Marcos, mga kababayan po natin. So, itong si Liza, uh, nag-announce na naman, no? Grabe pala itong trabaho ni Claire Castro. Hindi lang taga-pagsalita ng presidente, kundi taga-pagsalita na rin ni Liza Marcos. Kaya siguro ang daming sahod nito ni Claire Castro. Ito, panoorin niyo po mga kababayan natin. Ah. Ang announcement mula sa Palacio de Polvoron.
First Lady Maria Louise Araneta Marcos will travel to Riyadh, uh, Kingdom of Saudi Arabia on the seventeenth kahapon, to twentieth July twenty twenty-five on a working visit to meet overseas Filipino workers. The First Lady's itinerary includes a visit to the O F W and O W A Serbisyo Caravan, a one-stop government outreach that offers government services to O F Ws, including legal.
So, yan po. At, uh, nasa Saudi Arabia na pala ngayon itong si Liza Marcos. Imalay natin, ha. Kunwari Saudi Arabia lang po ito, baka mamaya is diretso pala ito, no, ng Amerika, mga kababayan po natin. At uh, para hindi mahalata, eh, dinaan lang sa Saudi Arabia para maplantsa yung gusot na kanyang uh, kinabibilangan or yung kanyang kinasangkutan doon sa Amerika. Anyway, kung pupunta siya ng Saudi Arabia, so ang tanong natin kasi, ano yung trabaho niya? Ano talaga yung specific na job title, no, nitong si Liza Marcos? Kung bakit ngayon ang tagapagsalita ay itong si Claire Castro, eh, hindi naman siya uh, trabahante ng gobyerno, di ba? Kumbaga siya ay yaya lang naman ni Bongbong Marcos. <laughs> Di ba? So ano yung trabaho niya for Saudi Arabia? Ano pala yung position na ibinigay sa kanya? And um, dadala daw sila ng mga serbisyo para sa mga O F W. Wow ha, biglang naging concern po sila ngayon ng administrasyon ni Marcos Junior sa mga O F W.
Pero nung panahon na nagkaroon ng matinding uh, pangangailangan ng mga O F W, wala po silang pakialam. Nung nabitay ang isang O F W, tumawa pa yang si Bongbong Marcos. And yung nangangailangan ng mandatory repatriation, sinabi lang ni Bongbong Marcos na ano na lang, voluntaryo repatriation. Kumbaga, bahala kayong gumastos. Ngayon, bigla silang concern sa mga O F W. Okay, uh, dahil siguro may kailangan, uh, pampahabol, baka kulang pa yung listahan para sa SONA nitong si <laughs> Bongbong Marcos. Okay, na uh, mga kababayan, puntahan natin itong kongresista naman, no, na ngayon ay galit na galit sa Dolomite at gusto daw paimbestigahan. Eh, siyempre, sinisisi daw sa matinding baha. Eh bakit hindi nila sisihin yung flood control? Oh, mga bobo talaga ito, <laughs> mga kababayan natin.
Lunes nang diretsahang sinisi ng Metropolitan Development Authority ang Dolomite Beach sa lumalalang problema ng lungsod ng Maynila sa pagbaha.
Nung ginawa po ang Dolomite Beach, yung tubig at pinadaan po sa sewerage treatment plant para po paglabas ng tubig ay malinis.
Hmm.
Ang naging observation po namin
Yun naman talaga dapat, mga kababayan po natin. Dapat naman talaga, kung gusto natin malinis yung ating kalikasan, dapat lahat ng mga tubig galing sa kanal, no, or uh, doon sa mga uh, madudumi, dapat linisin talaga para maalagaan yung ating kalikasan. So ngayon, ang plano nila dito, mga kababayan po natin, ay bubuksan daw po. Bubuksan daw po, no, uh, para yung pag-agos ng tubig ay dire-diretso. Pero yung problema niyan, mga kababayan po natin, hindi dadaan sa sewerage treatment yung tubig. So asahan nyo, madumi ang lalabas sa tubig diyan sa Dolomite Beach or sa Manila Bay. At sigurado sasama na naman yung mga basura. Sa ngayon, isa pa lang yung binuksan nila. So may dalawa pa nakasarado. Anyway, mga kababayan po natin, ang dalawang kongresista, sinasabi nila na posibleng may anomalya daw itong uh, pagpapaayos, pagpapagawa ng Dolomite. Kaya kailangan nila imbestigahan. And sinasabi ng D N R na dapat unahin muna nila yung ibang solusyon. Huwag yung Dolomite Beach. Tama naman. Kasi bakit hindi nila i-implement yung flood control? Nasaan kasi yung flood control? Yung flood control, ang ingay-ingay, hinahanap ng bawat Pilipino. Hindi nila iniimbestigahan. Pero itong Dolomite, na natuwang-tuwa yung mga Pilipino, wala namang isang nagrereklamo dyan, ito yung kanilang iniimbestigahan. Tapos sasabihin po ng mga gunggong na ito, ng mga kongresista, ng mga alagad ni Martin Romualdez, na wala daw pamumulitika. Ulul. <laughs> Di ba? Siya yung mapapaniwala nila na ito po ay walang pamumulitika. And itong si Raydon, mga kababayan natin, itong kongresista, natatawa ko dito, dahil ayon sa ating uh, pagsaliksik, ito pala ay dating congressman under sa Kabataan Party List, so makakaliwa. Pangalawa, no, inappoint ni President Duterte, tinanggal dahil imbis na pukusan ang kanyang trabaho para doon sa Urban four, travel ng travel sa ibang bansa. Aba, magnanakaw pala ito. So, ito, panoorin natin.
Mga mahihirap ang layong tulungan ng Presidential Commission for the Urban Poor o P C U P.
Hmm.
Pero ang chairman at apat na commissioner mismo nito, maluho raw sa junket o pagbiyahe abroad.
Ano ito?
Hindi rin daw sila nagmi-meeting. Kaya sinibak sila kanina ni Pangulong Duterte para daw ipakita na seryoso ang kampanya laban sa korupsyon.
This kind of um, work performance has no place in the Duterte administration.
Nako.
Ayon sa Pangulo, mula raw ng mga appoint noong Setyembre, pito o walong beses na bumiyahe abroad si P C U P Chairman Ridon.
Wow.
You had too much too soon. Uh, I was appointed September and he traveled about seven times. Uh, and to think that the office is an urban poor
<laughs>
agency, uh, I, I, I simply cannot consider. I, I cannot understand why you have to be
Nito lang Lunes,
Yun mga kababayan po natin. Yung agency is para sa mga mahihirap. Tulungan yung mga mahihirap, siguraduhin na bago i-demolish yung bahay, meron muna silang mga relocation. At kung ano pa, no, yung mga pangailangan ng mga mahihirap. Aba yung putya, travel ng travel sa ibang bansa, no, namamasyal, no, ngayon hindi matanggap dahil napahiya, maghihiganti. So babawian ito si President Duterte, mga kababayan po natin, di ba? Nagkamali po ba tayo sa sinasabi natin kung sino yung mga galit sa mga Duterte? Yung nabanggit po kanina. Kasi ito, nakita mo, napakalaking example. At itong mga buhaya na ito, halos lahat dyan, may mga history po yan sila kung bakit nagagalit sila sa mga Duterte. May mga involvement po sila sa mga illegal na mga gawain. Hindi lang illegal, no? At uh, sila rin itong gustong mag-impeach kay V P Sara dahil ayaw nila na bumalik yung mga Duterte dahil masisira na naman ang kanilang mga illegal na gawain at matitigil ang kanilang pagnanakaw. Gamit sa kaban ng bayan, pagkapagawa nila ng mga pagkukunwaring mga proyekto na sobra-sobra ang budget. Oy, shoutout pala dyan kay ano ha, kay uh, Representative Chua. Oy, malapit na mawasak yung pinagawa mong project na di umano yung nagkakahalaga ng nineteen million na isang barangay hall. Tapos pinatayo mo sa bangketa. Sabi ni Yorme, iimbestigahan ka. O, yan din yan. Gusto niya ipaimbestigahan ang Dolomite. Kasama rin yan sila. Gusto nilang ipa-impeach si V P Sara. So, tingnan mo yung mga gawain nila. Yung si Atras Abante o si Valeriano, yung mga barangay hall nyo, putang ina, titibagin lahat ni Yorme. Kaya wala, wala. Walang matitira sa inyong proyekto, no? Ngayon, mamroblema yung mga yan. Dahil wala silang maipapatay yung proyekto, hindi ma-release ang kanilang congressional fund. Kaya sigurado, no? Ang gagawin nila niyan, magbubuntong ng galit niyan kay Vice President Sara at sa mga Duterte. <laughs> Okay, good luck na lang kay Di Satanas, ha. Baka kasi gagawin niyang uh, stopover lang yung Saudi Arabia. From Philippines, Saudi Arabia, Saudi Arabia to Jumarica. Pero kunwari lang, tapos balik ng Saudi Arabia, tapos balik ng Pilipinas. Untak na. <laughs> Hindi pa nila nagawa or plano pa lang nila, eh, alam na natin ng mga ordinaryong Pilipino. Kasi nababasa na natin yung karakas ng mga to. O, di ba? Okay, yun ang po muna yung ating update. Maraming salamat at God bless, mga kababayan.
Araw, mga kababayan. Pag-uusapan po natin bakit hindi sumama si Liza Marcos sa Amerika at ang kongresista na galit na galit dito sa Dolomites. Kaya gusto daw paimbestigahan dahil posibleng may corruption, uh, posibleng hindi damaan, dumaan daw sa tamang proseso at hindi maganda ang plano. Imagine nyo ha, sa lahat ng mga Pilipino, mukhang sila lang itong mga bayaran na kongresista no, na galit na galit sa mga Duterte. Tandaan natin kung sino yung mga galit sa mga Duterte. Yung mga pinagsisibak dahil corrupt, magnanakaw, sinungaling, yung mga adik na naapektuhan ang kanilang pagsisingot at mga drug lord, mga drug protector, no? At yung mga illegal na gumagawa uh, sa ating bansa, yung hindi lumalaban ng patas. Ito sila yung mga galit sa mga Duterte. Kaya kung galit sila sa mga Duterte, tingnan, tingnan nyo yung background ng kanilang uh, pagkatao. Matitrace mo kung anong klase may pagkatao sila. Kaya malalaman mo agad, ah, okay. Kaya pala sila galit sa mga Duterte. Okay, uh, puntahan natin muna itong kay Liza Marcos, mga kababayan po natin. So, itong si Liza, uh, nag-announce na naman, no? Grabe pala itong trabaho ni Claire Castro. Hindi lang taga-pagsalita ng presidente, kundi taga-pagsalita na rin ni Liza Marcos. Kaya siguro ang daming sahod nito ni Claire Castro. Ito, panoorin niyo po mga kababayan natin. Ah. Ang announcement mula sa Palacio de Polvoron.
First Lady Maria Louise Araneta Marcos will travel to Riyadh, uh, Kingdom of Saudi Arabia on the seventeenth kahapon to twentieth July twenty twenty-five on a working visit to meet overseas Filipino workers. The First Lady's itinerary includes a visit to the O F W and O W A Serbisyo Caravan, a one-stop government outreach that offers government services to O F Ws, including legal.
So, yan po. At, uh, nasa Saudi Arabia na pala ngayon itong si Liza Marcos. Imalay natin, ha. Kunwari Saudi Arabia lang po ito, baka mamaya is diretso pala ito, no, ng Amerika, mga kababayan po natin. At uh, para hindi mahalata, eh, dinaan lang sa Saudi Arabia para maplantsa yung gusot na kanyang uh, kinabibilangan or yung kanyang kinasangkutan doon sa Amerika. Anyway, kung pupunta siya ng Saudi Arabia, so ang tanong natin kasi, ano yung trabaho niya? Ano talaga yung specific na job title, no, nitong si Liza Marcos? Kung bakit ngayon ang tagapagsalita ay itong si Claire Castro, eh, hindi naman siya uh, trabahante ng gobyerno, di ba? Kumbaga siya ay yaya lang naman ni Bongbong Marcos. <laughs> Di ba? So ano yung trabaho niya for Saudi Arabia? Ano pala yung position na ibinigay sa kanya? And um, dadala daw sila ng mga serbisyo para sa mga O F W. Wow ha, biglang naging concerned po sila ngayon ng administrasyon ni Marcos Junior sa mga O F W.
Pero nung panahon na nagkaroon ng matinding uh, pangangailangan ng mga O F W, wala po silang pakialam. Nung nabitay ang isang O F W, tumawa pa yang si Bongbong Marcos. And yung nangailangan ng mandatory repatriation, sinabi lang ni Bongbong Marcos na ano na lang, voluntaryo repatriation. Kumbaga, bahala kayong gumastos. Ngayon, bigla silang concern sa mga O F W. Okay, uh, dahil siguro may kailangan uh, pampahabol, baka kulang pa yung listahan para sa SONA nitong si <laughs> Bongbong Marcos. Okay, uh, mga kababayan, puntahan natin itong kongresista naman, no, na ngayon ay galit na galit sa Dolomite at gusto daw paimbestigahan. Eh, siyempre, sinisisi daw sa matinding baha. Eh bakit hindi nila sisihin yung flood control? Oh, mga bobo talaga ito, <laughs> mga kababayan natin.
Lunes ng diretsahang sinisi ng Metropolitan Development Authority ang Dolomite Beach sa lumalalang problema ng lungsod ng Maynila sa pagbaha.
Nung ginawa po ang Dolomite Beach, yung tubig at pinadaan po sa sewerage treatment plant para po paglabas ng tubig ay malinis.
Hmm.
Ang naging observation po na
Yun naman talaga dapat, mga kababayan po natin. Dapat naman talaga, kung gusto natin malinis yung ating kalikasan, dapat lahat ng mga tubig galing sa kanal, no, or uh, doon sa mga uh, madudumi, dapat lilinisin talaga para maalagaan yung ating kalikasan. So ngayon, ang plano nila dito, mga kababayan po natin, ay bubuksan daw po. Bubuksan daw po, no, uh, para yung pag-agos ng tubig ay dire-diretso. Pero yung problema niyan, mga kababayan po natin, hindi dadaan sa sewerage treatment yung tubig. So asahan nyo, madumi ang lalabas sa tubig diyan sa Dolomite Beach or sa Manila Bay. At sigurado sasama na naman yung mga basura. Sa ngayon, isa pa lang yung binuksan nila. So may dalawa pa nakasarado. Anyway, mga kababayan po natin, ang dalawang kongresista, sinasabi nila na posibleng may anomalya daw itong uh, pagpapaayos, pagpapagawa ng Dolomite. Kaya kailangan nila imbestigahan. And sinasabi ng D N R na dapat unahin muna nila yung ibang solusyon. Huwag yung Dolomite Beach. Tama naman. Kasi bakit hindi nila i-implement yung flood control? Nasaan kasi yung flood control? Yung flood control, ang ingay-ingay, hinahanap ng bawat Pilipino. Hindi nila iniimbestigahan. Pero itong Dolomite, no, natuwang-tuwa yung mga Pilipino, wala namang isang nagrereklamo dyan, ito yung kanilang iniimbestigahan. Tapos sasabihin po ng mga gunggong na ito, ng mga kongresista, ng mga alagad ni Martin Romualdez, na wala daw pamumulitika. Ulul. <laughs> Di ba? Siya yung mapapaniwala nila na ito po ay walang pamumulitika. And itong si Ridon, mga kababayan natin, itong kongresista, natatawa ko dito, dahil ayon sa ating uh, pagsaliksik, ito pala ay dating congressman under sa Kabataan Party List, so makakaliwa. Pangalawa, no, inappoint ni President Duterte, tinanggal dahil imbis na pukusan ang kanyang trabaho para doon sa Urban four, travel ng travel sa ibang bansa. Aba, magnanakaw pala ito. Diyos ko, ito, panoorin natin.
Mga mahihirap ang layong tulungan ng Presidential Commission for the Urban Poor o P C U P.
Hmm.
Pero ang chairman at apat na commissioner mismo nito, maluho raw sa junket o pagbiyahe abroad.
Tingnan niyo to.
Hindi rin daw sila nagmi-meeting, kaya sinibak sila kanina ni Pangulong Duterte para daw ipakita na seryoso ang kampanya laban sa korupsyon.
This kind of um, work performance has no place in the Duterte administration.
Nako.
Ayon sa Pangulo, mula raw ng mga appoint noong Setyembre, pito o walong beses na bumiyahe abroad si P C U P Chairman Ridon.
Wow.
You had too much too soon. Uh, I was appointed September and he traveled about seven times. Uh, and to think that the office is an urban poor
<laughs>
agency, uh, I, I, I simply cannot consider. I, I cannot understand why you have to be
Nito lang Lunes
Yun mga kababayan po natin. Yung agency is para sa mga mahihirap. Tulungan yung mga mahihirap, siguraduhin na bago i-demolish yung bahay, meron muna silang mga relocation. At kung ano pa, no, yung mga pangangailangan ng mga mahihirap. Abay ang putya, travel ng travel sa ibang bansa, no, namamasyal, no, ngayon hindi matanggap dahil napahiya, maghihiganti. So babawian ito si President Duterte, mga kababayan po natin, di ba? Nagkamali po ba tayo sa sinasabi natin kung sino yung mga galit sa mga Duterte? Yung nabanggit po kanina. Kasi ito, nakita mo, napakalaking example. At itong mga buhaya na ito, halos lahat dyan, may mga history po yan sila kung bakit nagagalit sila sa mga Duterte. May mga involvement po sila sa mga illegal na mga gawain. Hindi lang illegal, no? At uh, sila rin itong gustong mag-impeach kay V P Sara dahil ayaw nila na bumalik yung mga Duterte dahil masisira na naman ang kanilang mga illegal na gawain at matitigil ang kanilang pagnanakaw. Gamit sa kaban ng bayan, pagkapagawa nila ng mga pagkukunwaring mga proyekto na sobra-sobra ang budget. Oy, shoutout pala dyan kay ano ha, kay uh, Representative Chua. Oy, malapit na mawasak yung pinagawa mong project na di umano ay nagkakahalaga ng nineteen million na isang barangay hall. Tapos pinatayo mo sa bangketa. Sabi ni Yorme, iimbestigahan ka. O, yan din yan. Gusto niya ipaimbestigahan ang Dolomite. Kasama rin yan sila. Gusto nilang ipa-impeach si V P Sara. So, tingnan mo yung mga gawain nila. Yung si Atras Abante o si Valeriano, yung mga barangay hall nyo, putang ina, titibagin lahat ni Yorme. Kaya wala, wala. <laughs> Walang matitira sa inyong proyekto, no? Ngayon, mamroblema yung mga yan dahil wala silang maipapatay yung proyekto, hindi ma-release ang kanilang congressional fund. Kaya sigurado, no, ang gagawin nila niyan, magbubuntong ng galit niyan kay Vice President Sara at sa mga Duterte. <laughs> Okay, good luck na lang kay Di Satanas, ha. Baka kasi gagawin niyang uh, stopover lang yung Saudi Arabia. From Philippines, Saudi Arabia, Saudi Arabia to Jamaica. Pero kunwari lang, tapos balik ng Saudi Arabia, tapos balik ng Pilipinas. Untak na. <laughs> Hindi pa nila nagawa or plano pa lang nila, eh, alam na natin ng mga ordinaryong Pilipino. Kasi nababasa na natin yung karakas ng mga to. O, di ba? Okay, yun ang po muna yung ating update. Maraming salamat at God bless, mga kababayan.